Lagi po tinatanong sa akin, paano pag-take ng creatine before workout, after workout. Ang mahalaga, pasok sa schedule mo, i-take mo yung creatine everyday. Hindi siya kaagad mafe-feel in one week, in two weeks, months siya. Two months, three months. Ganun ang creatine, it takes time. So you have to take it every day because nire-replenish niya yung creatine stores ng muscle. Ang difference niya sa whey protein, ang five grams na kailangan lang ng body natin or minsan three lang ng creatine, walang calories. Ang whey protein, protein substitute sa meal na hindi natin makuha, may calories siya. So one hundred twenty calories, thirty grams, parang ganyan, di ba? Kasi one gram of protein is four calories. So, ganun lang siya. Ganun lang siya kasimple. Kung di nyo makuha yung protein o gusto nyo pumayat, mag-protein na kayo, okay din naman. Do what works for you. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Lahat po ng diet, mag-work. Basta bagay sa lifestyle nyo, attainable, sustainable sa inyo, kaya nyo siya for the long term, at pasok sa budget nyo. Ganun lang siya kasimple. Do what works for you.